So, ayan. Maganda, maganda, magandang tanghali. Ito. May lulutuin po tayo ngayon na adobong talong. Pritong talong, tsaka may kasamang itlog yan. Ayan. Mag-aadobo tayo ng talong. At ito po yung sasahog natin. Yan, may sili kung ano. Laging may sili ko dyan. At sibuyas, bawang. At meron po tayong toyo tsaka mantika, ah, suka. Ayan po, sisimulan ko muna po mag-gisa. Ngayon, lalagyan na natin ng toyo tsaka suka. Ibang klase yung gagawin natin, lalagyan ko po siya ng harina para malumapot-lapot. Yan. At konting tubig. Ayan lang po natin kumulo siya bago natin lalagyan talong sa itlog. Yan. Hayaan lang po natin siyang kumulo. Takpan po muna natin ulit. O, titignan na natin. Ayan na. Kumukulo na ho siya. Ah, lalagyan ko lang ho siya ng vetsin. Ayan. At lalagyan po natin siya ng harina para ano, ah, medyo lumapot yung sabaw niya. Yan, medyo malapot-lapot na po siya. At lagyan lang po natin na siya ng konting asukal. At ilalagay na po natin ang ating talong. Yan po, nakita niyo marami pang sili. Ano.
At sabay na po natin ang ating itlog. Yan. Lagyan natin ating itlog. Saglit lang naman ito. Dahil lang po natin maluto siya. Takpan natin muna ulit. Ayan, tignan natin ulit. At tikman na natin ang lasa. Ayan na po yung adobong talong natin na may itlog. Ayan, okay. Masarap-sarap na po. Maanghang pa. Sige po, hanggang dito na lang ang aking video. Sana magustuhan niyo itong aking video na adobong talong na may itlog. Ayan po. Maraming maraming salamat po.